Tao po.
Ano po yan?
I gonna buy this one.
Ilan po?
How much ba?
150 po isa.
Okay, I buy two piece.
Sige po,
Uy, pre, may chicks.
Hala, ang ganda ng e-above, pre.
Uy, akin na lang yan.
Sige, sayo-sayo na.
Bili mo ako doon, Yossi.
Ito po, ante.
Thank you.
Ano? Thank you po. Pabili nga po ng yosi, dalawa. Pula. Thank you.
Ay mga box, tara, arat sa pool.
Uy, pre, long time no see, ah.
Uy. Oh, di ako sama mga babae, mga doon.
Sama kayo?
Hindi, pas.
Sige, dito na ako mga box.
Sige, ingat ba?
Ay, ikaw pala niyabag dun sa kanto?
Ay, oo. I see you nga eh, yung last time.
Ah, pwede ka ba pumunta sa birthday ko?
Yes naman, why not? Saan ba yon?
Sige. Doon lang sa kanto, malapit lang doon.
Ah, okay. Sige, asawa pupunta ako.
Sige, salamat.
Ay, miss ko na pangalan mo.
Ako si Rose.
Ah,
Sige, alis muna ako ah. Magtitinda pa kasi ako.
sige, ingat.
Hi, Beshi!
Hi, Beshi! Tara, punta tayo sa birthday ni Carl. Maraming mga lalaki doon.
Oy, Rose! Tara doon sa birthday ni Carl.
Ano yun?
May mga ano doon tayo.
Tara na! Baka malilate na tayo. Anong oras na?
Mamaya.
Oo, tara na!
Ano? Hi, Carl!
Hi,
Hi, Carl!
Ay,
Happy
Carl!
birthday!
birthday!
Uy, Noisy!
Uy, Buds!
Happy birthday!
Ito na mainom natin dyan.
Ito na!
Carl!
Ilabas mo na! Napapatagay na ako.
Ano?
Tagay para sa tunay na buhay.
Umpisa na ba? Umpisa na?
Aray ko.
Sige. Carl.
Na, umpisa na.
Asan na yung mga ibang chicks mo?
Ay, wala.
Siya lang ba yung
Oo. Oh, Oh.
Chicks mo yan? Ganda ah!
Tagay kayo!
O, tara, inom na tayo.
Tara na, inom na!
Ano?
Dami mo pang sinasabi.
O ikaw dyan, Mon. Ito yung lalaki mo.
Wala na yung mga lalaki dito.
Ah!
Bakit? Nakalimutan na tumala? Nakalimutan ni Baki tumala ng lalaki niya.
Tama na, tama na.
Oo nga eh.
Asa na yung maiinom?
Carl, labas mo na, Carl!
Tara, labas na inumin.
Wala na, oh.
Yo, sigarilyo na lang ako.
Tara, inom.
Ayoko nang mainom. Tapos na po.
Okay.
Ah!
Punta sa gitna.